Hello guys! Ayan, kami ngayon at kasama ko si Kuya R K.
Yes.
At uh, marami kami din eh dahil kami eh, nag-outing. Eh, may nakita kami, nag-uumpukan doon, naghahanap ng babarikin. Eh ngayon, hindi kita may dala. Nasaan Ayan oh.
Meron tayong dala. Fundador, super special.
At ito na nga, lalapitan namin sila, ipapatikim at aalamin natin kung anong magiging reaksyon nila. Dali, tara na. Excited na ako.
Ayan! Hello ho sa inyo! Aba, aba, aba. Dami na yan. Taga saan ka ho kayo?
Cabuyao.
Taga Cabuyao. Ay, parang kita kayo wala na kayong tinutungga din. Wala na kayong binabaril. Ay, lang kami walang dala. Ayan, oh.
Pero ipapatikim namin sa inyo.
Sige po, sige po.
No?
Natin.
At arihoy sadyang napakatindi. Sino kayang unang gustong tumikim?
Ayan! Kayo, kayo!
Maganda panlasa.
Ayan! Tama-tama. Ayan. Talagang Ari na.
Pinayabot mo? Pakano natin.
Oh.
Pundador.
Kailangan yung tikman to.
Ayan! Sinusunod! Sinusunod!
Si Kadyo, si Kadyo, si Kadyo.
Total tayo ngayon, ngayon lang din nagpangipangita. Eh, ito ang ating selebrasyon.
Wow!
Lagi ba ng ganyan na?
Oh, ay, ay, ibang kulaan din. Ah, ah, ay talaga baka...
Ay, Oh.
super sarap.
Ayun! Panlasa.
Oh, ay, sino ba?
Oh.
Si Peter. Si Peter.
Si Peter.
Peter.
Rigor.
Peter. Tingnan mo, Peter.
Ano ni talagang mamahaling alak ininom yan. Kay sarap.
Oh! Tatagayan natin, tatagayan natin. Diyos ko po naman na. Uh, matakot yun ay masarap.
Oo, oh, masarap.
Oo. Oh, ay meron pa naman tinapa. Oh.
Kuhit mo na.
Ay, may hasang pa yan.
Sarap smooth.
Oy, smooth.
Kevin, si Kevin.
Kevin.
Abay, ayos pala ang mga rin. Oh.
Ayaw, palakpakan mo natin.
Ay, ano
Sobrang tam-ice.
Ah, ay, napakatamis daw.
Napakatamis pala super
Ah, gayon pala yun. O bagay dahil sobrang espesyal talagang.
Queenay, iabot mo ang ating super special na
Taro.
Tiningnan.
Henrico.
Ayan na.
Nilag
Ano kaya ang husga?
Bukain mo. J-Tarok.
Ay!
Ay, kasarap talaga.
Di ba ano? Ba't kaya nag-uminom kaya parang feeling mo special ka na rin eh.
Oh! Tama yun! Tama!
Pwede lagyan ng papalat.
Pwede.
Lahat kayo nakainom na. Lahat kayo nakainom.
Tunay nga ay kasarap. Perfect kayo.
Pare, sa Sampalo, kaso.
Sa Batangas eh, para ako mamay niyan eh. Mga...
Kuya Lito! Kuya Lito!
Kuya Lito! Oh, cheers!
Talagang matindihan.
Ayan, malalaman mo natin ang komento.
Tama, kasi talagang metikuloso pa lasa niyan sa alak.
Ang aming,
Metikulosa, oh.
Oo.
Ayan, malalaman ang komento ng aming Supremo.
Aba? Parang kulang, parang kulang.
Oo.
Ayan, ang komento ng aming Supremo.
Si Supremo Lito!
Ay, masarap. Ay, kay lasting ang lasa.
Oo.
Iyo.
Pwede mo sa sa lalamunan.
Iyo.
Eh, highly recommended.
Eh.
Super special.
Fundador.
Bago to, ano, bago?
Oo, bago ho yan.
Masarap ba rin?
Maraming maraming salamat ho sa inyo. ano?
Yes, oh, thank you.
Oh, napakabait. At talaga namang napakagagaling bumarek.
Go na go, ano?
Go na go, kahit ano pa ito.
At dahil dyan,
Kailangan natin ng group!
O diga, ganyan ang epekto ng Fundador Super Special. It connects us to people. At nakakabuo tayo ng masasayang moments with them. O, ano pang hinihintay nyo? Try nyo na!